Unang-una sa lahat, sir, kami po uh, sa Wanted sa Radyo at uh, sa A C I S Party List ay nakikiramay po sa inyo at sa inyong pamilya sa pagkawala po ng inyong ama.
Salamat po, ma'am. February twenty-nine, uh, umaga, tinawagan ako ng mama ko na nabundol yung papa ko.
Mm-mm.
Doon ako sa Cebu.
Mm-hmm.
Yang nangyari, binangga siya ng dump truck ng malaking constructor namin sa Bohol, uh, yung Malmis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka, ma'am, uh, dinala siya sa ospital. Ang concern ko lang, ma'am, hindi sinolder ng uh, kumpanya yung ospital at saka hanggang nasawi yung papa ko, hindi kami sinolderan ng kahit piso, ma'am.
Mm-mm.
Nine days at saka pagpalibing niya, ma'am, at saka yung hiniram namin na plan ng kapat- sa kapatid niya, ayaw silang magbayad kasi plan daw yun. Sinabihan ko naman, walang wala kami.
Mm-mm.
Kaya nag-offer yung kapatid niya para lang maburol yung kapatid niya. Sabi ng constructor, hindi sila magbabayad kasi gusto nila may resibo at saka plan daw yung burol ng papa ko.
Mm-mm. Ang tatay niyo po ay isang habal-habal driver, tama po ba?
Yes po, ma'am. Yes, ma'am.
Ilang taon na po si tatay Nicanor?
sixty-three years old, ma'am.
sixty-three nung panahon na yon.
Yes po.
So siya po ay papunta po saan nung araw na yun, sir?
Pauwi po siya sa amin, ma'am.
Pauwi.
Yes.
Uh, tapos ito pong dump truck na inyo pong sinabi, saan po ito papunta at ano po ang nangyari? Paano po sila nabag- nagbangga?
Uh, yung papa ko, ma'am, pauwi siya sa amin.
Mm-mm.
Yung dump truck naman papunta sa lungsod namin, ma'am, or sa sentro.
Mm-hmm.
Tapos, biglang lumiko po yung dump truck. Na, yung may, nag, nag-change direction po yung dump truck, ma'am.
Mm-hmm. Kumbaga kumain ng lane, ng kabilang lane.
Ye- yes, ma'am.
Mm.
Bo, ba, nag-left side po yung dump truck, kaya nabundol yung papa ko.
Mm-hmm. Okay. Mabilis po ba yung pagpapatakbo ng truck nung araw na yon?
Hindi ko kayo, hindi ko masyado na diyan kasi yung ah, nasa Cebu ako noon, ma'am, eh.
Mm-mm. Pero yung ayon po sa pag-iimbestiga ng ating mga kapulisan.
Ito na. May may witness naman po kami yung kapitbahay namin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung dump truck lang hindi huminto, ma'am. Sa hindi po hindi po tumigil para mag-change ng de- direction, kaya nabundol yung papa ko.
Mm. Okay. Okay. Police Staff Sergeant Daraman, no, hawak ko po yung police report na inyo pong uh, inisyu dyan po sa Bohol Police uh, Provincial Office. At uh, nakalagay nga po dito na nagkaroon po ng banggaan between a motorcycle and a ten-wheeler dump truck na isa pong Isuzu dump truck. So ano po ba nangyari dito, uh, Police Staff Sergeant Daraman?
Ah, ganito po yun, ma'am.
Mm-mm.
Pag-responde po namin, dalawang motor po yun, ma'am.
Mm-hmm.
Ah, motor sa unahan, yung sa panghuli is yung involved this ng accident.
Mm, okay.
Yun yung sa una, tapos yung involved na motor ah, vehicle is nag-overtake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos naman yung ten-wheeler truck, ah, maneuvering left turn, heading po ka ng uh, quarrying site nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun nga, nag, nag, uh, they meted um, head-on collision, pero doon na sa area sa, kuwan, sa motorcycle involved. Before sa motor na na-involved, ma'am, yung panghuli siya, may motor din na unahan niya.
Nung ak- nangyari po ang aksidente, meron po ba kayong witness na ito pong truck ay mabagal po ba? Nag- nag-left signal po ba siya?
Di, ma'am, yung facts ko na lang yung kinuha doon, ma'am. Basta ang pangyayari is yun lang. Tapos pagdating namin doon, na, na, kasi na-life up na yung mga motorcycle involved, ay yung wheeler's truck.
Mhm.
Ginawa ko na lang para ma-establish ko, doon na lang kumuha ng point of impact na possible na yun ang nangyari, ma'am.
Okay, saan po ba ang point of impact nila, sir?
Right of way sa motorcycle, ma'am.
So yun naman po pala klarong-klaro na yung motor na dumadaan dito sa kanang bahagi, siya po ang nararapat na dumaan at hindi po dapat kumaliwa itong truck, tama?
Yes, ma'am.
Sa kasalukuyan, uh, Police Staff Sergeant Daraman, ano po ang ginagawa ng ah, ating kapulisan para po masampahan ng kaso itong driver ng truck?
Yun. Kasi ang yung sa araw na pangyari noon, after that incident, ma'am, in-invite namin sa police station.
Mm.
Then after a few days, karoon sila ng initial agreement, ma'am. Then initial agreement uh, involved money, ng assistance. Yung anak ng biktima, ma'am, yung namatay, sinabihan pa ng chief of police namin na if possibly hindi kayo magkasitol, yang magbalik lang sa station para mag-file a complaint against sa uh, driver ng ten-wheeler truck. Then ang nangyari yun, ma'am, after that, wala na kaming feedback kasi depression namin na okay na sila kasi sila na lang nag-direct contact.
Okay. Kasi hindi bumalik, tama po ba?
Oh, hindi na sila bumalik sa police station, ma'am.
Hindi na po ako bumalik kasi uh, yung agreement namin sa may mag, magbibigay sila. So hinintay namin yung magbigay sa dalawang buwan na na sumula nung namatay yung papa ko.
Mm.
Walang imik, walang, walang kahit piso, walang binigay. Kaya pumunta na lang ako dito. Nang nangingi po si yung construct, uh, yung Malmis construction ng yung ka ng requirements, ma'am.
Mm.
At nagbigay na, kompleto na yung uh, requirements na ibinigay namin, ma'am.
Mm, mm.
Pero hindi pa rin nagbigay ng pera.
Okay.
Ay, hindi nga rin nag-present ng uh, magkano ba yung matanggap namin na danyos. Wala, hindi.
Okay.
Uh, kasi base, insurance based lang po sila. Yung death indemnity na one fourteen ko, uh, sabihin ko, ma'am, paano, ay sir, paano naman yung uh, hiniram namin na plan at saka yung ginastos namin na uh, dalawang uh, siyam na araw na pagbuborol niya.
Mm.
Saka yung gasto namin sa ospital, hindi nga kami binigyan.
Mm-mm. Mm-mm. Police Staff Sergeant Daraman, ito pong driver ng ah, truck na ito, nasaan na po ba ito?
Yes, ma'am. Nirelease namin yung driver. Yung, at saka yung sasakyan naman, yung tanong niya, is na-release doon. Pero mayroon kaming hawak na dokumento ng oath of undertaking na to prove, ma'am, na if ever needed na exhibit sa korte, exhibit yan, ma'am.
Before namatay yung papa ko, inirelease nila yung dump truck. Hindi namin alam.
May oath of undertaking sila, ma'am, na, na secure. Then pag may gano'n na, hindi namin hawak yan, ma'am.
Na-release niyo po yung truck bago pa po magkaroon ng compromise, tama ba?
Yes, ma'am.
Oh, so bakit niyo ni-release, sir? Ayan po ay dapat ah, in custody ninyo habang pending po ang investigation ninyo.
Yes po, ma'am. Hindi kami, hindi niya kami sinabihan, ma'am. Wala kaming kalam-alam.
Okay. At nangyari po ito habang wala pa po yung resulta ng kanilang investigasyon.
Yes, ma'am. Hanggang ngayon. Hmm.
Sir, kailan po na-release yung truck?
Na-release mo March one.
March one. So ilang araw pa lamang po nangyayari, Sir Police Captain Reyes?
Yes, ma'am. Yung sa yung pag ano, no, yung pag-release ng truck is March seven, ma'am, hindi March one.
March seven.
Yes, na nandito sa blotter ngayon, March seven, alas nine twenty A M. Tapos, ma'am, may initial agreement sila nung March one, hindi pa yun namatay yung yung biktima. Tapos, walang formal complaint na na, na sa fiscal office.
Mm-hmm.
Kaya kaya wala wala kaming uh, hold dyan, ma'am, kasi walang kuhan. Wala kaming uh, March seven na na-release.
Okay. So March seven, hindi po March one.
Yes po, ma'am.
Okay. Siguro uh, maganda po, Police Captain Reyes, no, makakuha kami ng kopya ng uh, release order ninyo, kung ano po yung inisyu ninyo doon sa construction company para makita mismo namin kung kailan po talaga uh, nai-release itong truck na to kasi hindi po yun ang sinasabi ng ating complainant dito.
Ma'am. Yes, ma'am.
Kasi dapat po, Police Captain Reyes, kung hindi po nakapag-file at pending pa po ang investigation, hindi pa po dapat nare-release yung ating truck kasi yan po ay subject pa po ng ongoing investigation ng ating kapulisan.
Uh, yes, ma'am.
Tama po?
Pero ma, noon, March one, ma'am, may initial agreement na kasi, kasi sila. Tapos, pinarelease din ko, po yung motor din po, ma'am, kasi wala tayong legal basis na i-hold, ma'am, dahil hindi pa siya evidence kasi hindi pa siya nakasampa sa korte. Pwede din naman, ma'am, na mag, uh, mag-undertake sila na, uh, yes, ma'am.
Kaya nga po, hindi ko po sinasabing bawal.
May, may, uh,
Sinasabi ko nga po pwede po, pero dapat po after the investigation.
ah, yes, ma'am. Yes, ma'am. After the investigation, ma'am, uh, around nine days na po, si, uh, eight days na bago na-release.
Okay. Okay. Sige, ganito na lang po. Ah... Uh, Maaari po ba, Police Captain Reyes, kasi mukhang nagkakahalo-halo po kayo ng impormasyon din ng investigador, ano? I-clarify po natin para matulungan na rin po si Sir Francis na makapaghain po ng reklamo laban po doon sa, sa driver, pati na rin po doon sa construction company.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kasi apparently, wala naman po palang nagawa.
Ah, yes, ma'am.
Hindi naman po pala na, na-filean ng kaso dahil umasa sila dito sa construction.
Ah, hindi po namin na-filean, ma'am, kasi uh, yung time na yun, ma'am, nadala po yung papa ko sa ospital.
Yes, ma'am.
Nine days po siya.
Mm.
Walang magbabantay kasi parang nabaliw siya, ma'am, na wild siya, ma'am.
Yes.
Kaya wala kaming time na mag-file ng case, ma'am.
Intindihan ko, sir. Opo.
Mm.
Uh, umasa nga po kayo doon sa naging agreement ninyo on initially.
Yes, okay. Sabi, mag magbayad sila.
Mm-mm.
Then, hindi na, hindi naman yung police station, hindi nag-follow up sa amin na sabihin na, sir, uh, itong dump truck, uh, eighteen hours lang po yung handle namin dito. Paano, uh, ano bang gusto nyo? I- i-release, uh, pag-file ba tayo ng kaya? So, wala, wala, hindi sila nag-imix sa amin, hindi na nag-follow up, ma'am eh.
Oo. Siguro, sir, ang sinasabi po kasi ni Police Captain Reyes, pag ganun po, pwede naman pong i-release under oath. Mm. Pero yun nga po, kagaya ng sinabi ko, kung after ng investigation, tsaka po nangyari ito.
Mm.
Kasi while pending po ang investigation, hindi po dapat yun inire-release.
Yes, ma'am.
Check din natin yung kanilang records kasi ang sinasabi po ng kanilang kapitan, March seven daw po. Hindi daw po totoo na March one.
Yes, ma'am. Mark.
Oo, di ba?
Yes, ma'am.
Medyo iba-iba po sila ng impormasyon.
Mm, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo. Uh, but at the same time, Police Captain Reyes, kami po ay nagpapasalamat. Siguro uh, tulungan na lang din po natin si Francis na makapag-file po ng kaso laban doon sa construction company.
Yes, ma'am. Sinabi ko pa kung may katanungan kayo, kung may problema kayo, balik kayo dito.
Hmm.
Pero uh, iwan ko kung bakit nandyan sila ngayon.
Ang sinasabi nga kasi nila, hindi daw po sila na-advise.
Personally, kinausap ko yung siya mismo at saka yung ina.
Hmm. Hmm.
Ah, lahat ng katanungan nila sinagot ko at ina-advise ko sila na dalawa lang kasi yung papuntahan sa mga reckless imprudence.
Sir, ah, excuse me, sir.
It's either amicable settlement or mag-file tayo ng kaso sa korte. Sabi ko sa kanila, kung hindi talaga kayo masettle amicably or wala kayong agreement na ma-achieve or makakuha, balik kayo dito at mag-file tayo ng kaso.
Sinabi mo, sir, sa motor lang po yan namin yan, sir. Sabi mo magbigay kami ng undertaking para malinis yung motor. Pero yung sa dump truck, hindi po. Hindi, wala kaming alam-alam dyan, sir. Busy kami nun, sir.
Ng dump truck.
Ah, lima.
Ilan ba kayo magkapatid, mga lalaki?
Ah, ah, apat, apat, ap.
Eh, may isang lalaki na kapatid at saka yung ina, yung nakausap ko dito sa opisina, galing sa Office of the Mayor.
Pero,
Police Captain Reyes, wag na po nating sisihin yung biktima.
Oh.
Isang point lang po namin dito, dapat before po na-release, na-inform sila. Before po kayo nag-release ng kung anumang sasakyan yan, dahil sila po yung affected na victim na na-inform din sila. At dapat po meron yung investigador ninyo, nag-follow up po sa kanila doon sa paghahain po ng reklamo. Yun lang naman po yung punto. Wag na po tayo magsisihan dito kasi nawala na po yung tatay nila.
Ah, okay, ma'am.
Trabaho po natin yan bilang tayo po ay uh, mga empleyado ng gobyerno na tumulong po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Nagkaroon po ba ng inquest proceeding dito sa nangyaring aksidente, sir?
Wala po, ma'am. Kasi nangyari February twenty-nine, dinala sa ospital yung biktima.
Hmm.
Pagka March one, di base dito sa blotter, nagkita yung dalawang parte, representative ng Malmes at saka si itong si anak ng biktima na si Francis Nicole Danias. Tapos, nag-agree sila na may initial na agreement sila about sa aksidente po, ma'am.
So hindi po, nag, ito po ba ay may kasulatan? Kasulatan po itong settlement na sinasabi ninyo?
Nandito sa blotter, ma'am, may initial agreement pero uh, hindi pa specific yung kuha nila, ma'am.
May pinirmahan ka ba, sir?
wala naman akong pinirmahan, ma'am. Ah, sinabi niya, magbibigay siya lang yung sa insurance, ma'am.
Oh.
Kahit sa
Ah.
Okay.
insurance base lang po yun, ma'am.
So wala naman palang pinirmahan, sir. Wala naman po palang actual settlement na nangyari. So bakit hindi po kayo nag-inquest?
Uh, hindi sila magkuha ng affidavit, ma'am, kasi may initial agreement dito, ma'am. Nasa, nasa blotter naman po, ma'am.
Hmm. Na?
Uh, bigyan na lang ko siguro ko kayo ng copy ng blotter, ma'am.
Hindi ba kayo pinapirma, sir, ng affidavit?
Sa, sa, at saka, at,
Wala. Hindi po, ma'am.
Bakit hindi nyo sila in-inform in the first place? Na sila po ay may karapatan po na maghain po ng reklamo, ipa-inquest ito, kailangan mahainan ng reklamo itong construction company.
ini-inform po sila, ma'am. For sure, ini-inform sila, ma'am, na dalawa lang yung kuhan, ma'am.
Mm.
File natin ng kaso or mag, uh, mag-enter into agreement kayo, ma'am. Tapos dito sa March one, twelve four P M, John Malbert uh, Kalubag at saka ito si Francis Nicole Danias.
Mm.
May initial na agreement sila, ma'am, about si about that accident po, ma'am.
Oo, yun nga ang sinasabi ko, sir. Bakit po kailangan na lagi pong option yung settlement agreement na yan?
Kasi base po sa sinasabi po kanina sa amin ni Sir Francis, hindi po niya alam, hindi din niya alam yung affidavit, tama ba sir?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Hindi niya alam na meron po siyang dapat pirmahang affidavit. Ano lang ang sinabi sa'yo sir nung nandun kayo sa istasyon?
Mag-file lang po kang simit ng uh, criminal case lang po, ma'am.
O tapos wala po kayong, hindi po kayo sinabihan na ito po yung pipirmahan ninyo. Mag, mag-file po kayo, may affidavit po kayong pipirmahan.
Wala, wala po, wala, wala po, ma'am. Sinabi nga, mag, mag, uh, yung if magpa-file kayo, criminal case lang po yung, yung i-file nyo at saka ang violation lang po, six years below lang po yun ay, at saka yung driver lang po yung mahabol nyo.
Mm. Mm. Mm.
Sabi niya, eh, sabi ko naman, okay nang kahit wala. Uh, nangyari na kung nangyari, kay, kasi wala na yung papa ko, hindi natin maibabalik.
Mm.
Gusto lang namin mabigyan siya ng hustisya at mabigyan yung uh, mabigyan kami sa danyos niya. Kaya kaya sabi ng criminal case, hindi natin mahabol yung company, ma'am. Kaya uh, kaya, kaya hindi ako nag-file ng criminal.
Ng kaso.
Yes, kay kasi gusto kong kahit wala na lang kaso, mabigyan lang kami ng danyos.
Okay. Iyon, yun po ang problema, no, Police Captain Reyes.
Ah, yes po, ma'am.
Oo, sir, kung totoo man po yung sinasabi ni Sir Francis na ang sinasabi po sa kanya, kasi ang tunog po, base po sa kanyang pagkakakwento, ay dinidiscourage po siya na maghain ng reklamo dahil yung driver, tama ba? Yung driver lang daw po ang kanyang mahahabol.
Yes. Yes, ma'am, ganyan po.
Hindi po ba? So, hindi po dapat ganun yung pag, pagtrato natin sa ganitong mga kaso, sir.
Sin
Porket kayo po ay kayo yung first hand na makikipag-usap doon sa ating mga biktima eh. Bakit po nagkakaroon na ina-urge nyo po sila? Kayo po ang lumalabas parang namimilit po na magkaroon ng settlement.
Ah, wala po kaming, ah, hindi po kami namin sila po ini-urge, ma'am. Talagang pina, pinaintindi namin sa kanila na ang mga options. So, ang mga options. Tapos nag-decide sila nung time na may agreement. Sabi nga niya, may agreement. Tapos, sa, sabi niya sa ano ba yon sa criminal, talagang ipafile namin yung reckless imprudence resulting to homicide uh, the day after the namatay yung kuhan. Tapos may agreement pa kasi sila, ma'am eh. Eh, tapos ngayon, eh, hindi sila nakig-settle. So, tutulungan na lang natin, ma'am, na mapile yung kaso.
Oo nga, sir. Pero wala naman po pala silang agreement na nangyari talaga. Uh, all along, ang akala po naman namin dito sa sa Wanted sa Radyo, nung kami po ay uh, nilapitan ni Sir Francis, eh meron po silang written agreement. Eh wala naman po pala kahit anong pinagkakasulatan at wala pa rin agreed amount, kahit ano po.
Yes, ma'am. The, the time nga nag-agree sila, hindi pa nag-agree yung amount. Sab- ang sabi nga, uh, as far as I know, lahat ng mga resibo ipa, ipa compile tapos babayaran ng babayaran ng ng construction company.
Ayun na nga po. So dapat, sir, pag ganito pong mga insidente, i-inform po, ma-inform yung mga involved na biktima, hindi lamang po na criminal, porket criminal case na ngayon maifa-file. Dapat alam nyo na yun, sir, eh. Diba? Kung criminal case po yung ifa-file doon sa driver, pwede din pong habulin yung construction company. In fact, kaya nga po nandun yung construction company eh.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. May civil may may civil damages talaga yun, ma'am.
Exactly. So bakit po ang naib- sabi lang po dito sa ating biktima, ay hindi, Yung driver lang ang kailangan, yung ma- mapafile nyo ng kaso.
Yes.
Yung driver lang ang makukulong, wala kayong mahabol doon sa construction company.
Uh, Sige ma'am, pagsabihan ko yung uh, investigator on case dito na kung baka nasa na-focus lang siya sa criminal liability, ma'am, kasi yun, yun, yun lang naman talaga yung focus namin.
I- i- yun.
No?
Yun yung sinasabi namin, sir.
Sa civil liability, ma'am, uh, yes ma'am, lahat naman kuan may civil uh, liability talaga yung kuan.
Exactly, sir. Yun po yung sinasabi sana namin na sana po yung mga investigador ninyo, alam ko naman, sir, Police Captain Reyes, no, ginagawa niyo po yung trabaho ninyo, pero dapat po binibigyan niyo po ng pagkakataon yung mga nagrereklamo.
Yes ma'am. Yes ma'am.
Hindi po porket nag-offer ng uh, settlement agad-agad yung isa eh, o sige na, mag-settle ka na. Hindi po dapat ganon. You have to be fair. Sinasabi ko nga to, sir, kasi may fault po yung investigador.
Po ma'am.
Ang sinabi po ng investigador ninyo, ito lang yung kayang ikaso, yung driver lang ang pwede niyong puntahan, et cetera, et cetera. Hindi po ganon, sir. They should have an informed decision doon po sa kanilang gagawin. And hindi po dapat sila ipupush or sasabihan na, o hindi, mag-settle ka na. Wala pong ganon dapat, sir.
Yes ma'am. Yes ma'am.
Okay, sige. Ganun na lang po. Uh, Police Captain Reyes, umaasa po kami na kayo po dyan sa inyong uh, police station. Pagsabihan niyo po yung investigador ninyo, hindi lamang po yung investigador, pati po yung mga kapulisan ninyo, na wag po silang ganito umakto kapag po nagkakaroon ng investigation. Kung kinakailangan po mapunta sa inquest, dahil yun naman po talaga yung dapat na procedure, yun po yung dapat sundin.
Yes ma'am. Yes po ma'am.
Okay.
We understand po ma'am. Maraming salamat.
Sige po. Maraming salamat po, Police Captain Reyes. Siya po ang Chief of Police ng Antequera Municipal Police Station. So sir, mali po yung nangyari. Ano, hindi po dapat ganon.
Yes. Yes po, ma'am.
Sinabihan po dapat kayo kung ano po yung tamang procedure.
Po.
Kanina pa po kami nagtatangkang tumawag doon sa construction company.
Yes po, ma'am.
Uh, apparently, sabi po ng aming staff, wala pa din pong sumasagot. Uh, actually, before the show started, nag-start na kami, sir, na tumawag. Wala pa rin po talagang sumasagot sa kanila.
Ma'am, yung, yung, uh, yung manager, yung H R manager po, nag-chat po sa akin ng ang Viber na hingi po yung I D ng mama ko.
Yes po. Mm. Mm. Ano sabi sa'yo, sir?
Hindi po siya na, ay hindi ko alam, ma'am, kasi nanghingi siya ng I D namin noon, yung kapatid ko, tinanong ko pa, pa para saan siya, para sa, ay titingnan daw ng abogado.
Bakit po kailangan ng I D? Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm.
Yan lang po, hindi na po, nag-send lang po ako sa Miss uh, Viber niya.
So wala pa din.
Wala pa rin.
Baka sa insurance nila kasi yan i-claim, sir. But in any case, uh, Sir Francis, ngayo, kayo po ba kung talaga pong wala pong response itong uh, construction company, kayo po ba ay willing na maghain po ng reklamo laban sa kanila?
Yes po, ma'am.
Explain lang po natin ano, pag kayo po ay na-involve sa ganitong mga aksidente, hindi lamang po kasi criminal case ang maihahain dyan. Kasama po ng criminal case, sir, at ito ay information lang po, hindi po da, hindi lang po kay Sir Francis, pati na rin po sa mga nanonood at nakikinig. Kasama po doon yung civil liability na tinatawag. So yung sinasabi niyo po na danyos, actual damages, uh, moral damages.
Tinatawagan po natin ang Herbert Malmis Construction, particular na po si John Mandert Kalubag, yung H R manager po.
Mm.
As per res- researcher po namin, ah, attorney, meron daw pong ino-offer na one hundred forty thousand.
Yes.
Bakit one hundred forty thousand lang daw?
Debt indemnity lang po yan, ma'am.
Na within this week daw po ibibigay.
Wala po sa kahit sa Viber, wala, ma'am, walang nag-message, ma'am.
Apo.
Sabi na.
Baka naman ngayon lang yan sinasabi siya rin nung tayo na ang
Kasi, yes
Y- yun nga po,
tumawag.
ma'am, yes ma'am.
opo.
Kasi naghintay ako ng dalawang buwan.
Ah.
Walang ibinigay na pera.
Mm, kahit singko.
Na, na, tapos na, kahit piso wala.
Mm.
Kahit lang bulaklak sa burol, wala. Kahit sa panggasto namin sa ospital ng nine days.
Mm.
Nine days kami sa ospital, wala, hindi nga ibinigyan yung pag, sabi sana, yung pagkain niyo, walang, walang binigay.
Mm. Kailangan, kinailangan pang pumunta si Sir galing ng Bohol.
Si Bo, si, oh yes, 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 pambuhol ko, ma'am.
Pumunta dito or Cebu. Oh, para lang makakuha nung sinasabi ninyo, eh wala pa
Yes, Bohol.
Mm.
din. Tsaka pa lang sumagot nung tayo na ang tumawag.
Yes po.
Sige po. So ganun na lang po, sir. Ah, kagaya po ng sinabi ko, no, hindi po kayo bound na umagree or pumirma po ng kahit ano pong kasulatan.
Wala po, ma'am.
Hindi po kayo pipilitin na ganun ha.
Wala, wala po.
Wala pong ganun. I- ah, pag ganyan kasi na pumapasok po tayo sa mga compromise agreement or settlement, voluntary po yan sa part po ng pamilya. So kapag po okay kayo doon sa kung ano man po yung i-offer nila, regardless po ng amount, kami po, kung okay ang pamilya, okay po kami na mag-compromise kayo sa kanila. Kung kayo po ay desidido talaga na maghain po ng reklamo, tutulong din po kami na maghain ng reklamo, sir.
Yes po, ma'am.
Kasi wala po tayong makausap ngayon, sir, sa construction company, so hindi po natin maayos na ma-explain din nila yung kanila pong side kung bakit wala po silang ibinigay sa inyo.
Yes po, ma'am.
Oo.
Ang mensahe ko lang po, sana maawa sila, sana uh, bigyan ng, sana hindi nila mag-thank you yung pagkamatay ng ama ko kasi batang bata pa po kami at saka may mga kapatid na po ako na nag-aaral pa po ng high school at saka magka-college po yung isa.
Mm-mm.
Wala na pong nag-suporta sa pangaraw-araw naming pagkain kasi binundol ng truck nila eh. Hindi naman lang sila na konsensya. Hindi nagbigay ng kahit ano.
Po kayo mag-alala, no? Sasamahan po namin kayo doon po sa ah, mismong police station para makausap din po namin mismo yung investigador at si police captain din po.
Yes po, ma'am. Thank you, ma'am.
Okay po. Maraming maraming salamat, Sir Francis, at muli kami po ay ah, humihingi po ng dispensa sa nangyari, ano, at ah, nakikiramay po sa inyo pong buong pamilya.
Thank you, ma'am. Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat.